Alright, hello, what's up mga Lods? Andito na naman ako. Sa ngayon mga Lods, is nandito ako ngayon sa Marilaque at ako'y pauwi na. At naalala ko lang kasi yung isa sa nag-comment sa atin na si Lodi. At uh, nagpapaturo siya kung paano yung engine brake o yung engine braking dito sa manual na motorcycle mga Lods. Ah, uh, so shoutout sa'yo Lods, tong video na to ay para sa'yo. So tara, pag-usapan natin ng engine brake. Okay. Eto mga Lods is uh, i-share ko lang talaga sa inyo yung ano ko, no? Nalalaman ko sa engine brake o engine braking. So kung meron akong maling masabi, so paki-correct na lang sa comment section, and kung meron kayo idadagdag, i-comment nyo na rin mga Lodi. Whew, grabe, napagod din ako dun sa biyahe ko. Ngayon kasi pauwi na ako. So saktong-sakto, puro pababa na tong pauwi natin. At tama-tama magagamit na si engine brake. So si engine brake mga Lodi, so isa siya sa mga alternatibong pamamaraan ng pag ano, na decelerate ng motor natin, no? O yung uh, pagbagal ng takbo. So isa yan si engine brake sa tumutulong sa atin para mapabagal yung takbo ng motor natin. So sa akin kasi mga idol, uh, meron talagang uh, dalawang uri ng engine brake para sa akin. So yung normal na engine brake mga Lods, so mamaya papakita ko yan. Tapos yung ikalawa is yung engine brake with matching ng ano, uh, rev match. Engine brake plus rev matching yan. So ito, question muna tayo kaagad mga Lods, no. Uh, ito question din ng iba, karamihan. So nakakasama nga daw ba talaga yung engine brake sa makina, no? Eh ako, ang sagot ko dyan mga Lods, uh, hindi po. Pero nakakasama yung engine brake kung mali yung paggamit mo nito. So yung tinutukoy ko yung is yung ano, engine brake plus rev matching. So yung rev matching, uh, ginagamit talaga yan sa downshifting. So uh, lipat muna tayong pwesto. At ayokong parang may nakatingin sa akin. <laughs> Yan, dito tayo, makulimlim, sarap. Okay, game. So pag-usapan natin kung nakakasama ba talaga si rev matching sa makina. Ang sagot ko po ay hindi po. Actually, uh, nire-recommend nga siya ng ibang mga ano, no, manufacturer na gumamit tayo ng engine brake kasi nakakatulong to sa pag-decelerate ng ano natin, motor. So nakakatulong siya sa pagbagal ng motor natin. And at the same time guys, natitipid natin yung ating mga brake pad, brake shoe. Ayan. Hindi kasi tayo pwedeng umasa sa Uh, harurot, tapos preno lang, harurot, preno. So dapat ginagamitan din natin ng engine brake. Ito sa manual ah. Pero yung normal na engine brake pwede rin naman sa ano yun, scooter type. Okay, so correct nyo na lang ako. So ako, paborito ko yung engine brake plus rev matching. So ito, turo ko naman sa inyo yung rev matching. So meron akong video niyan. Oh, grabe yun, oh, mga bumabanking oh. Yun oh. <laughs> Mga Aerox boys ah. <laughs> So yung rev matching mga lodi, ah, combination yan ng tatlo. So meron tayong ah, combination ng clutch, throttle, tsaka yung cambio. Okay, kailangan sabay ito mga lods. So ang pinakamahalaga dito, so ang key dito, sikreto dito sa rev matching, pinakamahalaga is yung timing talaga, no? Uh, mamaya balikan natin si engine brake. Turo ko muna sa inyo yung downshifting rev matching kasi mahalaga to eh. Ah, uh, yan. Combination yan ng clutch, throttle, tsaka uh, cambio. Dito, pagpihit mo ng clutch, so bi, bi, magbiblip ka ngayon ng throttle mo. Yan o, ganyan lang. Yan. Kasabay ng pagtapak mo ng cambio. Parang ganyan, no. Ah, kunwari tatapak ako, pero do tatapak ka. Ganyan na. Yan, yan, ganyan. Nakikita niyo yung ano, combination. Yan. So, so question kaagad tayo doon. So pwede ba na isang pihit kong ganyan, dalawang uh, down kagad? Yes po, pwede po. Ayan, ganyan, no. Yan, ganyan, no. Ito kasi yung ano niyan. Kaya nasasabi ng iba na nakakasama yung engine brake sa makina kasi mali yung paggamit natin ito. So yung iba kasi, na-over-rev sila sa pag-downshift. Meaning nun, for example, tumatakbo ka ng one hundred, ano no. Grabe lamig dito, no. Hindi maramdam na ano, na summer. <laughs> So ito, balik tayo. For example, tumatakbo ka ng one hundred K P H at ano, fourth gear, no? Ngayon doon sa one hundred K P H mo, pagbaksak mo ng ninety, dinown mo na kaagad ng third gear. Eh yung third gear mo, uh, naglalaro lang yan ng forty-five to seventy, tapos dinown mong ganun. So yun yung masama sa makina, guys. Kaya nga sinasabi ko na masama ang engine brake kung mali ka ng paggamit. Pero kung tutuusin talaga, hindi po masama ang engine brake. So nakakatulong talaga siya sa pag-decelerate ng motor natin. And uh, nasabi ko ito nung nakaraan na mas safe yung manual ng motor dahil sa engine brake. Dahil pwede natin siya gamitin for emergency. Pero Ah, take note lang na for emergency nyo lang ginagamit yung over rev na ganon. Gaya nga ng sabi ko kanina, one hundred K P H, so ninety K P H ka na. No, pababa, ano ka na eh, pabawas ka na. Bigla mo kagad din-downshift o ni-rev match mo. So masama yun, delikado. <laughs> So magwawala yung makina mo nun. Kung mapapansin nyo, lala-, tutunog yan ng vroom, ganon. Kala ko di nakabukas yung camera natin, ang dami ko nang sinabi. <laughs> So, may isa akong video ng rev match dyan guys, hanapin nyo na lang ha. Ah, ganyan lang ginagawa dyan ha. Kailangan talaga dito sikreto is timing. Pihit ng throttle, ah, clutch, blip ng throttle konti, sabay, sabay yan na ganyan, o, tingnan nyo, pag masdan nyo ha. Yan, ganun. So kung mapapansin nyo yung mga big bike, di ba, kapag pabagal sila, so naririnig nyo, di ba, parang bumobomba. Hmm, hmm. So hindi po nag-aangas yung mga yon, hindi nagyayabang ng ano yon, tunog. O hindi sila nagmamalaki na pinaparinig nila na big bike sila. Nagda-downshift yung mga yon, mga lods. Okay. Then next naman, bago tayo mag-umpisa sa bumiyahe, no. Ah, since hindi naman slipper clutch yung ano nyo, ah, motor nyo. So kung nasa mabilis kayo, fourth gear, third gear, pag nagre-rev match kayo, hmm, yung iba kasi sa atin, ganyan ginagawa sa clutch. Hmm. So since hindi naman slipper clutch yung atin, ganyan lang, hmm, on, hmm, yan. So dahan-dahan sa clutching. So mabibigla kasi yun. So ayan na. Let's go mga lods. So turo ko sa inyo yung normal na engine braking. So ito. So tara. So magdadagdag muna ako speed. So third gear ako. So ito ang normal na engine brake. Ayan. So tingnan nyo, binitawan ko ah. So hindi ako nagagas mga lods. Pababa yan, pero tingnan nyo yung speed ko ah. So mag-start tayo ng fifty-five. So pababa yan. So hindi ako bumibilis guys. Actually, tingnan nyo, bumababa yung ano ko, yung speed ko. Yan ang engine brake. Okay. So ito medyo patag na. So yan ang normal na engine brake. Wala kang gagawin. So kusang bumabagal yung makina mo. Yung piston yan sa loob, bumabagal yan. Yan o. Oh. Normal na engine brake. So combination ng rev match. Rev match tayo papunta second gear. Yun. So yun, basic lang, di ba? Yan. Fourth gear ako. Yan, fourth gear. Tapos magda-downshift ako to third gear. Rev match. Yun, di ba? So hindi nabibigla yung makina ko mga idolo, di ba?
So downshift, rev match, off, engine brake, rev match. So mas maganda na binaback to zero nyo muna yung throttle nyo bago kayo mag rev match mga idol. Woo, grabe talaga dito, oh. Ang gaganda ng kurbada. Oh, second gear, third gear, malipat akong fourth gear. So ito, engine brake muna. Yan, normal engine brake. Then rev match downshift. Yun. Malipat tayong fourth gear ulit. Yan. Engine brake normal. Tapos rev match na downshift. Yun oh, di ba? So pansinin niyo yung clutch ko ha, hindi ko kagad nire-release ng biglaan. Kasi hindi naman tayo naka-slipper clutch eh. Oo. Fourth gear ako nilipat, lagay ko muna. So rev match downshift. Yun, rev match downshift. Yun. Di ba? So basic. So sanayin nyo lang muna guys. Sanayin nyo na sanayin dun sa walang tao or dun sa basta yung wala masyadong dumadaan hanggang sa masanay na yung kamay tsaka paa nyo mga lods. Okay, ito, pababa. Lagay tayo sa fourth gear. Yan, fourth gear ako. Yan. Okay, normal engine brake. Alala isang konti preno, then downshift. Yun. Speed ulit. Lah. Eh, kala ko nalaglag yung cellphone ko. Okay, speed tayo ulit. Speed, speed, speed. Okay, normal engine brake. Di ako nagbibigay ng throttle. Di ako nagbibigay ng throttle. And downshift rev match. Yun. So, unti-unti rin masasanay yung kamay nyo yan mga lods. So, yun na nga. Sasagutin ko na ulit yung tanong nyo mga lodi. Ayan. Oh, normal engine brake lang tayo. Ayan. Ayan. Okay. Normal engine brake. Ayan. O, di ba? Hindi ako tuloy-tuloy na bumibilis guys. So, normal engine brake lang ginagawa ko. Pero dito sa normal engine braking guys, ah, ilalagay nyo lagi yung tamang timplahan na, ay tamang speed nyo, no? Tamang gear nyo dun sa sp-, speed nyo ngayon. Kunwari ito, bumabagsak na ako ng forty guys. Ayan, forty. So nasa tres pa lang din ako niyan. Kasi pag binagsak ko yan ng dos, tingnan nyo mangyayari ah. Ah, ayan na. Yun, tingnan nyo, narinig nyo, biglang nagwala yung makina. Tapos, tumaas yung R P M ko. So, yun yung masama sa makina guys. Yung sinasabi nila nakakasama sa makina yung engine brake. Pero, ang totoo guys, ah, hindi po siya nakakasama sa makina.
Mali lang yung paggamit ng iba, no? Pero ito, tignan nyo, ayan oh. Ah, ayan, di ba? Pababa to guys ha. Sulong to, sulong talaga to. Pero tignan nyo naman, hindi ako hindi ako bumibilis, di ba? Kung tutuusin, bumabagal pa ako lalo. So yan yung engine braking, yan yung normal engine braking. So dun sa ginawa ko kanina na medyo mataas pa yung speed ko, tapos bigla ko siyang binaba ng dos. So may ginagamit yun minsan sa mga emergency braking. So hindi yun totally, uh, ginagamit lagi, no? So yun, pinakita ko lang yun. Yun yung ginagamit sa engine, uh, emergency engine braking. Ayan, up tayo ulit ng tres, okay, tres. Up tayo ng four para makita nyo. Up, normal engine brake. Tapos, rev match, rev match downshift. Yun, rev match downshift. Yun, di ba? Sayang di ko maparinig sa inyo yung sa tambucho ko, no? Ang isa sa kagandahan ng rev matching mga lods, ah, ang cool niya kasi pakinggan guys. So, yun nga, napaka-cool niya pakinggan. Napakaganda sa pandinig sa tenga. <laughs> Na wong wong, di ba? Napakaangas, charot. <laughs> Eh, normal engine brake. So, dito pa lang sa engine braking is natitipid ko na ang aking brake pad o brake shoe. Op. Rev match downshift, yun. So, yun. Op. Normal engine brake, wala, hindi ako nagagas. Pero take note guys ha, ang engine brake ay tumutulong lamang sa ano no, uh, sa pag-decelerate o sa pagbagal ng motor nyo. So hindi siya yung primary na uh, ginagamit natin sa pagbagal. So ang ang primary talaga na o ano talaga diyan na ginagamit natin is ating brakes. <laughs> So kaya dapat nakaalalay pa rin kayo sa ating brakes. Yan. Tingnan nyo, pababa ako pero hindi ako gaano gumagamit ng preno. So at least natitipid natin. So yun, humahaba yung aking uh, mga brake pad o buhay ng aking brakes. Yan. Ayan o. Yan. Normal engine brake. Yan ang normal engine brake. So ulitin ko, dalawang types ng engine brake para sa akin. Uh, normal engine brake, itong ginagawa ko ngayon. At yung engine brake with rev matching. So ito yung kadalasan ginagamit sa emergency braking. Tulad nito, nakatres ako ngayon ha. Downshift. Yun, di ba?
Yun. So kung medyo mataas pa yung speed ko noon, magwawala yung makina. So yun yung sinasabi nila na nakakasama sa makina. So ulitin ko ulit, pangilang ulit ko na to, na ang engine braking ay hindi po talaga nakakasama sa makina. So nakakatulong to sa ano natin guys, sa pag-decelerate. So yun lang mga lodi. So yun lang yung maikling ano natin, uh, topic session natin ngayon. Um, kung meron akong maling nasabi, so paki-correct na lang sa comment section. And kung meron akong nakalimutang sabihin o meron kayong idadagdag mga lods, uh, i-comment nyo lang yan sa ating video, no. Sana naintindihan nyo ako. Medyo magulo talaga ako mag-explain, pasensya na. <laughs> So yun lang mga lodi, and bye bye and peace out.